Pinagtutulong-tulungan na po ako ngayon. Sa totoo lamang po, may nakarating po sa aking impormasyon, according sa aking abogado, ako nga raw ho ay yung mga raw hong gustong pabagsakin ako, nagpunta na ho ng kampo ng CIDG at para ipakulong ako, kinakalkal, ay nagkataon lang ho, wala raw ho silang makalkal na kaso ko. Ibig sabihin, malinis ho ang pagkatao ko. Wala akong binabanggit na pangalan dito kasi hindi ko ho ugaling magbigay ng pangalan. Dahil alam ko ho yung violation kapag ka nagsalita ako ng pangalan. Yun na nga ho, eh, wala naman ho akong binanggit na pangalan. Bakit nagagalit kayo sa akin? Vlog is just a vlog. Di ho ba? Eh, wag niyo hong hintayin pangalanan ko kayo. Pero hanggang ngayon, hindi ko kayo bibigyan ng pangalan. Pero alam ko na ho yung mga pangalan nyo. Yun ho yun. So para matapos na ho yung issue na yan. What I am today is because of my mother. My mother are inspired by the good deeds, the great leadership of the former President Ferdinand Marcos, and the elegance of the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. So yung aking pong ina ay masyadong inspired doon sa Marcos family. Masyado siyang inspired. Kaya ako po, ninourish niya ako bilang ako. Eh siguro nangangarap yung nanay ko na baka maging katulad ko si Presidente. <laughs> Eh hindi ko ho layunin yun. <laughs> Masaya na ho akong ako'y pamilyadong tao, may asawa at may anak. Oh, masaya na ho ako ron. Kahit naman ho maghirap tayo, wala akong problema kasi kaya naman ho nating mabuhay. May palaisdaan naman ho ako at may taniman ho ako ng palay, eh, may mga lupain ho ako at may mga paupahan din. Kahit papano, mayroon ho akong furnitures na design conic at may ginagawa pa ho akong security academy dyan sa Cubao. Yung buong Doña Victorina Building po, ayan, ginagawa po yan para maging security academy ho. Sana na kung saan magbibigay ng libreng pag-aaral sa lahat ng gustong maging security guard. Pero inyo, mag-aaral ka ho doon ng libre. Ayan ho ay programa ko. Kung pwede nyo rin nung i-verify, Doña Victorina Building, ginagawa ko yan, yung buong building na yan. Sa may Cubao, ha? Ginagawa ko yung buong building na yan. Gagawin ko yung Security Academy. Kung saan magbibigay po ang foundation ko, ha, ng libreng pag-aaral sana sa lahat ng gustong maging security guard. Pero bakit ho ganon? Sa kabila ng pagtulong natin sa mamamayan, eh panay ho ang bash sa akin. Oh. Siguro naman oh, matitigil na ho yung mga basher ko. O eto para ho doon sa mga basher ko, o eto ka, supot ka. Ha? Supot ka, okay? <laughs> Sa basher ko. Bakit? Hindi mo ikayayaman yan, Brad. <laughs> Ha? O yan, Norman Mangusin, Francis Marcos. The same person. <laughs> Ha? O yan, Norman Mangusin, Francis Marcos. The same person. <laughs> <laughs> Pero what I am today, hindi ko po gusto. Nanay ko po eh. O sabi niya, anak kita, karapatan mo yan. Marcos ka. O anong gagawin ko? Kukontrahin ko ba nanay ko? Di po ba? Eh hindi ko naman ho ginagamit yung pangalan ko para makapanloko ng tao. At wala naman ho ko niloko ng tao. Magtanong ho kayo, magmula Cagayan Valley, magmula Cagayan, Ilocos, paikutin nyo, pababa. Tanungin nyo ho yung mga taong bayan doon. Kung ano ko, hanggang Ramon Isabela. Mahal ho nila ako dahil puro pagtulong ho ang ginagawa ko. Nagets niyo po?